Welcome sa Pinoy Hugot T V, your ultimate source for Filipino celebrity news. Fan ka ba ng pinakabagong showbiz buzz, eksklusibong panayam, at trending updates sa iyong mga paboritong Pinoy celebrity? Nakarating ka sa tamang lugar. Naghahatid kami sa iyo ng mga nagbabagang balita, behind-the-scenes scoops, at lahat ng nangyayari sa mundo ng Philippine entertainment. Huwag palampasin, mag-subscribe ngayon at pindutin ang notification bell para manatiling updated sa mga pinakamainit na kwento sa showbiz. Ang araw ay sumisikat sa malawak na B D O Sports Complex noong Mayo ten, dalawang libo at dalawampu't lima, ngunit hindi lang ang init ng tag-init na nagpapataas ng temperatura, ito ay ang electric buzz ng pag-asa. Ang nagsimula bilang isang regular na pagdiriwang ng palakasan ay mabilis na umunlad sa isang bagay na hindi malilimutan. Ang karamihan, isang halo ng mga atleta na naka-jersey at mahilig sa musika, ay nagtipon hindi lamang para sa finals ng basketball tournament, kundi para sa highlight na pinag-uusapan ng lahat, ang live concert ni Belle Mariano. Habang tumataas ang mga volleyball at tumitili ang mga sneakers sa mga court, isa pang uri ng enerhiya ang nabubuo sa pangunahing yugto, kung saan ang mga speaker ay nag-iingay ng mga warm-up na track at ang mga ilaw ay kumikislap sa Smith. Sa gitna ng lahat ay si Belle na nakahanda na ibagsak ang bahay. Ang kanyang pangalan lamang ay nakaakit ng napakalaking tao, ngunit kumalat ang mga bulong na maaaring hindi siya nag-iisa. Mula sa unang nota na kinanta ni Belle, na-hook ang crowd. Ngunit sa pagtatapos ng ikatlong kanta, ang stadium ay sumabog. Doon, lumabas sa jersey hash isa zero, si Donny Pangilinan. Isang dagundong, sigaw malala di jersey hash isa zero. Ang umalingawngaw sa field na parang alon. Pumutok ang mga telepono, naghiyawan ang mga tagahanga, at ang DonBelle fandom ay sumabog online. Ang kanilang duet ay hindi inaasahan, ngunit walang kamali-mali na nagpapalabo ng linya sa pagitan ng pagganap at magkabahaging pagnanasa. Nagliliwanag ang mga trending hashtags. Onstage chemistry, offstage frenzy, hindi lang ito isang konsyerto o laro, ito ay isang bagong uri ng pagdiriwang, kung saan ang sports ay nakilala at ang mga tagahanga ay hindi kailangang pumili sa pagitan ng pagpalakpak at pagkanta. Para sa mga sponsor, ito ay isang panaginip. Para sa mga tagahanga, isang alaala ang nakaukit magpakailanman. At para kay Belle at Donny, ito ay isang sandali na muling tinukoy kung paano tumugtog ang musika at athletics sa parehong koponan.